Hi, mga moms! So, ito na yung aking hairstyle. The finished product of my hair. Parang kung batang mamasita rin. <laughs> Parang buhok ni Mamasita to. Donna.
Oo,
<laughs> Di ba?
sa bahay.
Screenshot nyo nga, tapos send nyo kay Mama Sita. <laughs> Thank you so much. So, ito na nga. Andito na ako sa farm. Nandito na ako ngayon sa tindahan ko ng mga souvenir. So, sa mga interested. Oh. Uy, nagulat ako. Bayad na yung popcorn, ha. Ay, ah.
Onse yun ah. Popcorn, onse yun lahat kagabi.
Ano onse?
Thank you, Momshie G, sa batchoy.
Yan. Oy, ano Marian? Si Marian, bigyan niya raw kami ng popcorn ni Marian. Palista naman dyan. Ako naman ngayon mag-ano, re-request.
Hanggat walang approval. Uy, ano na, Althea?
Dali lang.
30 minutes.
Saan ba ang quick-quick dyan? Nalilito ako.
Daliri tong isa, hayop ka.
Ah, daliri pala yun. Kala ko kikiam yun.
Yung mga basher ko po nandiyan na naman sa taas, oh.
Naka-live ka pa. Mag-live nga tayo mamaya.
Thank you, Momshie G, sa batchoy.
Thank you po. Oy, nakaisang tanduay ka rin sa akin, ha. Dapat ako naman. Dali.
Bye, guys. Andiyan ang sundo ko.
Ande. <laughs> Hoy, maglalakad ka na pa uwi.
Grabe. 10 kwek-kwek, siya lang kumain.
12 to.
Ah, 12 pala yan. Paano naman kami?
Ito yung iba, oh.
<laughs> Ay, yan. Nangulubot na.
Mami, pagbati mo lang salam, Indonesia.
Hala!
Ayoko magsalita, ah.
Hala!
Naku, pag ako nagsalita talaga, bimbo, sinasabi ko sa iyo, lasing ka kagabi. Ano, Marian, ipagtapat nyo.
Alas 3 na ako kagabi.
Oh.
Si Donna.
Na, oh. Alas 3. Si Marian, alas 4 umakyat. Na.
Hala! Huling
Ayoko magsalita.
Si Ate Marian.
Kaya ano nga yun sa'yo kung alas 4 ako umakyat?
Inagaw ni Ate Marian yung partner niya ano eh.
Parang hirap na hirap kang kunin na ano.
Kasi
Chopstick daw. Don, chopstick.
Tinidor na lang, girl. O kaya ano, sa totoo lang, kutsara na lang.
Thank you, Momshie G, sa batchoy.
Mga pauso nila dito, oh. Pag may nagbigay po ng stars, ililibre ko yung dalawa ng batchoy.
Apat nga siya lang.
Ang ganda mo ngayon eh.
Hala!
Ala, ang fresh ni Mama! Ang fresh ni Momshie G!
Ako pala yun.
Ako mama daw yung mama ni Ate Donna.
Hindi talaga siya nagyaya, guys. Grabe.
Salamat sa pizza, ha.
Meron pa doon.
Grabe yung karton, ang laki.
Meron pa doon.
Ay, hindi kasalanan yun na basta nagtira ako ng isang box.
Hindi, kilala kita, Marian.
O, isa lang kinain ko.
Isang,
Isang box.
Ako hindi talaga ako kumain ng kahit ano.
Kasi?
Tapos na kanina.
<laughs> Mga hayop na to.
Ano ba naman yung dalawang kwek-kwek lang?
Kaya, or batchoy.
Napilitan na nga lang siya magluto ng ano, kwek-kwek eh.
Kahit batchoy na lang sana.
Hindi ka pwede sa batchoy, magagalit si love mo, mataas ang kolesterol mo.
Love, oh, inaaway ako.
Yung creatinine mo, tsaka uric acid mo, iba na.
Ha? Hindi nga ako pinablood sa Tanduay.
Ang taray ng doktor. Eh, go lang.
Maiksi na ba ang tanan? Tantanan mo ko, Irene. Doon ka muna.
Oo, away ko.
Di ba? Donna. Mas ma-appreciate mo talaga siya pag mainit-init. Kaya huwag ka mag, ano, display nung malamig.
Ay, iniinit naman.
Oh, kaya lang, nag-iiba na yung lasa nung
Yung coffee.
Dali lang, huwag mo na kayo aalis. Andiyan yung ex mong bakla. Hindi ko nakita. Ngayon? Pag mag-live, kain ng kain. Anong gusto nyo? Tae ng tae. <laughs> Nagutom kaya ako. Mamili kayo, kain ng kain o tae ng tae. <laughs> Meron ba akong tote bag? Ba't nahiyan lumapit? Nagpakulay lang po ako, tapos binlower. Pagbalik ko mula Bukidnon sa racket namin nila Bredo, magpapariban na ako. Kasi magwiwig ako eh. <laughs> Lami kaayo. James, ikaw. Ha, paano? <laughs> Asa ba si Tyron? Tyron! Asa na mo? Na mo? <laughs> Sa Sa 13 daw.
Grabe na tiis tayo ni Ma'am.
Ako nga, tiniis nyo eh.
Ako, konsensya na lang talaga sa akin.
Tiniis nyo nga ako mag anuhan ng pizza eh. Ganyan kayong dalawa eh.
Konsensya na lang talaga.
Tapos pag may lalaki kayong apat, wala ako.
Wow.
Ay, Kami pa ako magkukwento.
So, may kwento namin.
Bye everybody! Mamaya magla-live ako ulit.
Pag may lalaki agad, bubulong ka. Baka pwede ka sa akin dyan. Nabigo ka ba?
Kumakain ka po ba? Hindi ako kumakain.
So, may kwento ko yung mga lights lights.
<laughs> Masara ulo.
Kwek-kwek lang katahimikan ko.
Bakit ba, Choy?
Bawasan mo naman yung 500,000 mo.
Sorry, 520,000. Gagawa lang ng kwento, hindi pa tama ah.
O di kulang.
<laughs> Bigyan mo nga na dalawang itlog tong mga baklang walang itlog.
At saka ang ganda-ganda mo kaya ngayon.
Tigda dalawa.
Yulol.
Tig dalawang.
Ikaw, James, kumuha ka na rin. May itlog ka ba? May itlog man daw si James.
Kami pahirapan!
Eh, yan nagbabantay.
O bakit?
Nasaan ka ba? Nandiyan ka, nagkakahilatan, nagbabayas ka na naman sa foreigner.
Gaga, nagsisend ako sa mga kaibigan nating malilibog.
<laughs>
Oo, yung mga boy.
Apat daw.
Kwek-kwek, apat.
Apat daw.
Doon tayo, di ba? Ay, soft drinks pa pala.
Pati soft drinks, magtaisa na kayo ng 5 taon, mga yawa mo. Mga sira ulo kayo. Tinamad na kayo magprito. Guwapa ka. Pag sure ba?
Oo, sasamahan ka namin magtinda.
Wag na, kinakabahan ako dyan.
Guys, souvenir!
Oh, souvenir! Ito, pamay na lang po.
Guys, souvenir kayo dyan.
Hindi Hindi mo maaabot, mataas yung hangirang ko.
From Australia pa po ito. Guys, hindi pala ako pwede magtinda dito.
Dami kasing bago, oh.
Ay, Lindy. Ni. Hindi mo kayang i-vlog yan.
Tela, ayoko.
Ha? Hindi lang kasya sa'yo yung small. Pangit agad yung tela.
Di ba bumili ka?
Tatlo. Ay, nakuha na ni Bimboy.
Tanong ko sila kung gusto niya ng one.
Ha?
Ano na naman?
Ayan. Uy, abot ko oh.
Tumangkad si Dio.
Excuse me
Love, gusto mo ba yung one piece?
Ito yung nakakaloka kay Diva. Nakatayo siya sa punso.
Wow. Di ba dito ka galing? Guys, bili na kayo, guys.
Para kanino muna yan?
Dalawa, 50. Halina kayo.
Ha?
Dalawa 50.
Oh. Halina kayo, guys.
Ate Gretchen. Mary, ano?
Ay, parang bongga sa ito, David.
Ano yan?
50 pesos lang, David!
Mga hayop kayo.
50 pesos lang.
Shout out sa Vanity Salon sa Balumpon. Hello. Shout out sa inyo mga gwapa.
Sirain lang natin, tas iwan.
Mga bahog Latchby. Nakapantulog si Marian. Yan na yung pantulog niya, yan pa yung pangrampa niya.
Parang kulto naman to.
Ang ganda kaya.
Alam mo nyo, may nagawa kami ni Rhea dati.
Pumasok.
Umiwas si Rhea. Umiwas si Rhea. Ayaw niya mabulgar yung ginawa nila dati.
May nagawa kami dati. Ano to, hoodie?
Bakit ka nagpapaganda para kanino? Sa sarili ko. Hindi ba pwedeng para sa akin?
Ay, gusto ko to. Kaso I don't wear white.
Eh di, banlian mo na lang.
Ayan na si Marian, guys. Oh.
Marian, ayaw mo magpabobay?
Soon. Paano ako babaitos na nga ako eh.
Tisay Argot. Bobo yon. Bobay suso daw. Mo rito yung jowa mo. Ako manlilibre ng isang damit sa kanya. O, ano?
Makamalipat ka naman. Pagtingin niya sa... Ano gusto ko to?
Ambisyosa ka. Pamain na lang. JNT ang delivery. Na a large. Ah, XL ka. Ay, brief ba gamit mo?
May brief ka ba?